Mmm, kinky.
Babae sa Florida naaresto para sa public masturbation sakay ang isang motorsiklo. Ang pinaka-weird na kwento sa araw na ito ay dala ng U S state na Florida. Isang babae sa Ormond Beach ang masyadong nangati at hindi niya naiwasang kamutin ang kanyang sarili sa harap ng kanyang mga kapitbahay. Ang fifty-year-old na si Karen Dilworth ay nakita di umano ng ilang mga kapitbahay na nakahubad mula bewang pababa at nakasakay sa isang motorsiklo habang sabik na sabik na nagmamasturbate. Isa sa mga saksi ang tumawag ng pulis. Kinausap ng mga pulis ang babae na dinenay na nagsagawa siya ng public masturbation. Samantala ay diniin ng mga kapitbahay na nakita nila si Dilworth na pinasasaya ang kanyang sarili. Ang motorsiklo at bahay pala ay nasa pagmamayari ng dating asawa ni Dilworth na nagulat nang nalaman niya kung bakit naaresto ang kanyang ex. Si Dilworth ay naaresto para sa lewd and lascivious acts at ayon sa mga pulis ay mukhang lasing ito.